Ako ay sadyang napakalungkot ngayon eh. Gawa ho nang namimiss ko na ang boyfriend ko. Si Boy Tigas. Baka naman ho naliligaw din yan ang boyfriend ko. Pasabi naman ho na umuwi na. Hindi na ho ako galit. Miss ko na ho siya. Boy Tigas ho ang kanyang palayaw. Gawa ng tuwing kami ay magla-love making. Kaya naman nakakasura. Oo, tuwing kami ay magla-love making, hinuhubo ko pa lamang ho ang pantalon eh naninigas na. Oo, naninigas na ho, garni na ho ang tayo. Sadya hong tigas na tigas. Akala ko ga naman ho eh sinasarapan. Yun ho pala eh, inaatake na ng epilepsy. Kaya ang tawag ko ho ay Boy Tigas. Boy Tigas, uwi na ikaw. Hindi na ako galit. Dali na, baby.